Ayan na po siya. Magre-redeem po siya ng panalo niya. Naka 200,000 po siya eh. 200,000 pesos. <laughs> 200 pesos pala. Kuya, nawala pa yata yung ticket mo.
Wala pa yung ticket ko.
Oh. Ano, kuya?
Eh, palitan mo na lang ulit ito. Yung mga ganyan.
Ano ka dito, kuya?
Magpapalit lang ako ng ticket.
Card ba lahat, kuya?
Oh, lahat.
Hindi daw siya titigil hanggang di siya nakakakuha ng panalong malaki.
<laughs>
Swerte, malay mo, swerte.
Ang ganda ng puro kanina eh. Dalawang 200,000 na agad eh. Time is 4 pa naman.
Sa'yo. Bawal po ang solicitation dito. By manager. Ultra Lotto. 119 million. Ayan ah. 119 million daw. 642, 5,940,000. Ito ba yung bola ngayon?
Yan, yung dalawa na yan.
645 tsaka 655.
Ayan.
52 million ang pananalunin natin.
Oo, bibigyan kita ng 80 pesos.
Eh, sige, hindi, wag na. Sa'yo na. Baby, 80 pesos yan. 80 centavos. Centavo yan, centavo. Kuya, ito na daw po.
Salamat po. Sabi niya.